Hi guys! Good afternoon! Welcome to my channel! <laughs> Ayan, nandito naman si Curly Girl ng Mindanao. Ayan, ang daily life natin sa province. Ayan, updated po tayo. Ayan, <laughs> bawat galaw updated tayo. Ayan. Ayan guys. <laughs> Ibaba ko na si Inday Tisay. Ayan, gising na po siya. Galing po siyang natulog. Ayan. 5 o'clock na po in the afternoon. Kailangan ko na po ibaba siya. Ayan, time na po sa pag-wake up niya. Ayan. Okay, come on. Okay. You wanna get out? Hello, little princess. <laughs> You wanna get out? Okay. Strong little girl. Hi! <laughs> Hi po! Happy! Wake up! Si Inday Tisay is happy na nagising. Ayan. Ayan ang Inday Tisay niyo. Ayan. Bagong gising. <laughs> Ayan po. Say hi to them. Say hi. Be friend. Say hi to them. Say hi. Ayan. <laughs> Hi. Yan ang Inday Tisay namin. Gising na gising yan. Ayan. Pagkatapos nito guys, dalhin ko po siya sa ano, sakay-sakay po siya sa stroller niya at saka <laughs> maglakad-lakad po kami sa kalsada kasi walang ulan. Maganda yung panahon ngayon guys. Ganda talaga. Walang ano, walang ulan. Ayan. Hi! Say hi! Hi! <laughs> Very sweet po yung ano, baby ko guys. Ayan. Very sweet na baby. Yan si Inday Tisay. Yan, siya pa isang half Australian. Yung papa niya pa isang Australian. Ayan. <laughs> Ayan pong baby namin. Yung papa niya is matanda na. Kasi, ano, hindi po namin balak na magkaano guys. Si Inday Tisay ay hindi po balak na, ano, na hindi talaga <laughs> balak namin na magbuntis ako. Kasi matanda na kasi yung papa niya. Eh kasi anong nangyari guys? <laughs> Nang last 2020, 2022 is ano, <laughs> nagpills kasi ako guys. Kasi hindi ako sure na matanda na yung papa niya na hindi pa makabuntis. Kaya nagpills ako. Ayan, anong nangyari? Parang ano, nagkamali ata ako isang tablet lang. Ay, ewan ko na, kumpiyansa lang kami guys. Kasi akala namin hindi lang siya mabuo kasi ano, matanda naman siya. Kasi yung sabi ng doktor, hindi na active yung sperm niya. Pero, Nung ano, <laughs> naubos talaga yung pills ko na ininom ko talaga hanggang natapos ko yun. Eh de, anong nangyari? Pagka next month, hinihintay ko yung <laughs> menstruation. Hindi siya dumating. Ayan, pag hindi ko alam, buntis na pala ako. Ayan, si Inday Tisay, nabuo pala. <laughs> Ayan guys, kaya hindi namin balak na magkaanak. Eh kaso na accident. <laughs> Eh, very blissful naman po guys kasi ano, healthy naman po si Inday Tisay. Okay naman po siya lahat. Yan. Blessings po talaga siya guys. And very happy po kami as a being a, what's that one? Being parents of Inday Tisay kasi biniyayaan pa po kami ng isa kahit matanda na po yung ama niya. Eh, ayan. <laughs> Eh, sabi po ng papa niya, too old. He is very old for having a baby. I said, it's okay. That's a blessings from above. Kasi hindi naman natin ano, gusto, pero binibigyan naman tayo. Ayan po. Nabuo po si Inday Tisay. Ayan po, siya na po. <laughs> Lumabas. Siya pa ay 9 months old now. Ayan. <laughs> Kaya mahal na mahal namin ito. <laughs> Mahal na mahal namin ito kasi sabi ng papa is a miracle baby for him. But isa lang siya, nag-iisa lang siyang babaeng anak ng daddy niya kasi yung papa niya is may anak doon sa Australia, tatlong lalaki, walang babae. Kaya ayan. Malalaki na po yung mga anak ng papa niya, yung mga brother niya. Ayan, si Inday Tisay. Love na love namin. Ayan guys. <laughs> Ayan, yung pangalan niya is Maria Daniela Isabel Curtis. <laughs> Ayan, Curtis family po siya. Ayan, pero hindi sila magkapamilya ni Ann. <laughs> Ay, ewan ko kasi pareho sila galing sa Australia. <laughs> Ewan ko kung pamilya ba or hindi. Ayan, pang Inday Tisay namin. Say hi! Hi! Kaso lang yung ilong niya guys is kagaya ng mama. <laughs> Ayan, may pinagmanahan talaga yung ilong Inday Tisay. Hindi nawala ang ilong ko. Kahit saan. <laughs> Kahit kailan, andyan pa rin yung ilong ko guys. The plaque. <laughs> Ayan. Pero okay naman kasi hati kami ng papa niya. Yung skin niya at saka yung beauty niya is sa papa niya. And then sa ilong ko lang. <laughs> Ayan, pero walang problema. Walang problema guys. At least mayroong isa.
And healthy every day. Ayan. Yan lang po ang pasasalamat ko po sa Panginoon na binigyan po yung baby ko na healthy life. Yan po, guys. That's all, guys. And ready na po kaming maglabas. <laughs> Ilalabas ko po si Inday Tisay kasi gusto po niya maglakad-lakad sa kalsada. Ayan po siya, guys. Yan. Kasi nagtiting po siya. Yung teeth niya, yung pearl niya ay malapit na lumabas. Kaya ganyan siya palagi sa lips niya. Ayan po, guys. That's all. And thank you for watching this video. And please subscribe to my video. And see you next time. Thank you. Bye-bye. God bless all.